Mga busing, dumating na pala yung order natin sa Lazada na regulator para sa Toyota 4K na owner type Jeep. So, kare-receive ko lang kagabi nito. In-order ko sa Lazada mga 5 days ago. So, dumating na nga. Ito, New Era 551. Ito. Nabili ko siya ng, ang price niya may kasama pang delivery receipt, 772 yung total price, pero nabayaran natin sa Lazada ng 664 dahil sa mga points. So ngayon may gagawin tayo. Kung naalala nyo pala yung last video ko na ginawa natin yung alternator ng owner ko dahil nagsusunog ng regulator. So nagawa natin yung alternator, papalitan natin ng diode. Pero yung regulator ay hindi ko pa napalitan dahil wala pa tayong budget ng time na yon. So ngayon nga, nagkaroon tayo ng konting budget, nakabili tayo nito. So i-install natin doon. Papakita ko sa inyo kung bakit ko papalitan kahit okay na yung alternator. Yung problema niya, regulator. So papakita ko sa inyo kung bakit ko papalitan at paano ko nasabing sira yung regulator natin. Puntahan natin yung owner.
Ito na mga boss, susian ko na. May dalawang ilaw yan, itong dalawa. Yung isa dyan, indicator light, yung isa dashboard. Yung isa dyan, pag sinusi mo ganito, nakailaw. Dapat yung isa dyan, mamamatay. Pag nag-start na yung isa, naka-steady lang. Diyan mo malalaman pag may problema yung alternator sa regulator. Start natin. Oh. Sabay sila namatay. Diba? Dapat hindi yan. Yung isa naka-steady lang yung ilaw. So good yung alternator, doon lang sa regulator yung problema. So palitan na natin yung regulator. Saka malalaman natin na okay pa yung alternator pag tinanggal natin yung battery, hindi siya mamamatay. Yan, hindi namamatay. Andar pa rin. Sabihin, okay yung alternator. Yung may problema ito, regulator. May konting sunog kasi na yan. Palitan na natin yan.
Ito na, naikabit na natin ang bagong regulator. Tinabi ko na yung luma. Yun na. Nakabit na rin yung terminal ng battery. So, start na natin. Start na natin. Dapat yung isang ilaw hindi mamamatay. Yun, ang ilaw dalawa. Start natin. Yung isang ilaw namatay na. Yung indicator light ng alternator. Yung dashboard, okay na. Hindi na siya namamatay. So yung kanina, nung unang nakita ko sa inyo, nung hindi pa natin napapalitan ng regulator, namamatay silang dalawa sabay. So ngayon hindi na. Isa pa. So isa pa. Yun, ilaw dalawa. Yun, namatay yung isa. Yung isa naka-steady lang. Tsaka pakita ko sa inyo na okay na yung ano ng regulator dahil meron na siyang signal light. Oh. Oh. Yun oh. Sa left. Yan, okay na. Dati kasi yung gumagana, hazard lang. Yung signal light wala. Ngayon, meron na siya. So meaning, okay na yung charging system niya dito sa ating sasakyan. Nung pinalitan natin ang bagong regulator. Yan. Hazard. Okay na.